Hindi lang pati ko ang gawa ng
Baka mamaya pati ang gawa ko ay baliktad ay. Pero may pananda naman po si Mama. May ginagawa siyang pananda. Ito oh. Ibig sabihin, ito yung itatanim mo.
Mm-hmm.
Hmm, ito yung sa ilalim. Maghapong maulan mga kadilag, hindi pa rin po natila. Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay narito po ako sa labas dahil ako'y pupunta kay mama dun sa taniman ng kamote at tutulungan ko po siyang magtanim. Ngayon dito sa amin mga kadilag ay sobrang maulan. Mula po kahapon at nitong mga nakaraang araw ay grabe po ang ulan dito sa amin. Talagang ngayon lang tumila pero ang kalangitan ay makulimlim pa din. Tsaka mga kadilag parang may bagyo. Gawa siguro ng ngayon ay amihanin mga kadilag. Tuwing January talaga ay ganito po ang season. Rainy season talaga. Tapos ay kapag ako'y tumahimik, kung maririnig nyo po, ay rinig po dito ang hampas ng alon doon sa tabing dagat. Yun, naririnig kung naririnig ninyo mga kadilag. Ako'y pupunta na dito kay mama. May tumila-tila na, ay si mama ay nagsisimula na. Pwede po si mama mga kadilag kasama si vlogger. Gagalala naman dito si vlogger. Mama, ititanim mo na din ah. Ba, may kuha na mga kadilag.
Tao kaya tatay gawa ng ginagawa.
Tinatanim mo na po. May mga dahon na. Buhay na ito. No, madami na. Ito naman po ay talbos ang tinanim ni mama. Aba, ay pwede pa mama oh. Tumubo na din. <laughs>
Ay, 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 ligaw.
Ligaw.
Iyan ko ano.
Ito daw po ay ligaw, sabi ni mama.
Ligaw ay.
Baka yan ay baliktad ang tanim.
Hmm.
Paano mo malalaman na baliktad ang tanim, mama? Sige daw.
Katulad dito, may pananda oh.
Oh. Ano yung pananda?
Yan oh. Pagpuputol ko.
Ah, nilalagyan mo ng tanda. May proper way of pagtatanim, mga kadilag. Dahil kapag baliktad daw po ang pamahiin dito sa amin o paniniwala ay kuwan, kapag kinain mo yung kamote, pwede kang mahilo o malason. <laughs> Malason. <laughs> Oh, matataas na din ang white corn. Nakipatapos na din si mama pati mga kadilag.
Patapos na din pala si Mama mga kadilag, ay hindi ko na siya matutulungan. Ayan. Baka mamaya pati ang gawa ko ay baliktad ay. Pero may pananda naman po si Mama.
Kaya panandaan tita yung
May ginagawa siyang pananda. Ito oh. Ibig sabihin, ito yung itatanim mo.
Mm-hmm.
Hmm, ito yung sa ilalim.
Okay ka lang. Wala ako na si tatay.
<laughs> Akala ko pa na may si tatay ang nagtanim dito. Tinukay na nga niya yung mga kamote niya.
Maganda na yung kanyang taniman doon ay.
Lahat. Ah.
Paborito ko pa naman yung gulay nito. Kaya ay nakakakuha si tatay magtanim.
Oh. Ito po yung sa tapat lang ng bahay namin.
Meron pa naman doon sa screen. May screen na
Ang dami lang doon.
Si Papa, nagdala din po.
Hmm.
Ba.
Uy.
Ah, ganun pala ang ginagawa ni Mama.
Galing naman.
Paano magtanim ng kamote? <laughs> Lalagyan ng pananda.
Pa. Suksok.
Ayan. Tutorial po ito kung paano magtanim ng kamote o balinghoy. Tapos ang layo ay kayo na po ang bahala kung gaano kalayo sa isa't isa. Pero yan ay kinukuha ni Mama yung mga parang isang ano,
Gawa ni tatay, kailangan sinususugan.
isang ah,
Ito na ito yung masarap din. Ano nga ito pa niyo?
Gabi.
Gabing ano, San Fernando ano eh.
Hmm.
San Fernando.
Ito, dito, masupol dito.
Yung laman.
Hindi yung tataminan.
Hindi, Lin. Yung kana, yung bunga.
Mm.
Ayan.
Mm. Maliit lang naman po tong area na tinamin, tinaniman ni Mama. Maulan. Kapag ganito mga kadilag na maalon, maulan, tas hindi makapamiwas sila tito. Tsaka walang nakakapamiwas dito sa may amin. Adi walang masyadong ulam. Ang nagiging ulam ng mga taga dito kapag ganitong aluyo, kung tawagin po, ay mga gulay. Kaya ang Kuya Poks ay pordagata na naman, hulaan ko. Ano?
Langka.
Gata. <laughs> Anong menu ngayon ng kuya? Wala pa?
Langka.
Langka. Ah, ah. Abay naman sa ikuha na. Naglangka na siya eh. Langka for life pala eh. <laughs> Langka na naman.
Nakakasawa na din pa Sabihin mo sa kuya.
Favorite menu ng Kuya Ilangka, eh.
Wala nang ibang gulay ay.
Oh. Ito po yung pinagbunutan nung nakaraan mga kadilag. Ayan, tuwing nag-harvest ng kamote, yung pinagbunutan, ari pang itanim iyon mga kadilag.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, at nandito na po ako sa kusina. At ngayon po ay kami po ay magluluto ng ham. Yun po yung tira pa nung New Year. Total, hindi din lang naman makalabas at makabili ng ulam mga kadilag dahil maulan. Ayun na lang nasa sarip ang lulutuin. Hmm, nakuha na dito sa freezer ang ham. So dito naman po ah, ay nagpapakulo si baby ng tubig dahil magluluto ng Lucky Me. So bukod sa ham na ipiprito ay magluluto din po kami ng Lucky Me. Dahil malamig nga po. Ayan po, at nilagay ko muna dito sa tubig dahil ito'y nakalagay sa freezer. Para bago iprito at least ma tunaw-tunaw po yung yelo. Ayan po, at maghapong maulan mga kadilag. Hindi pa rin po natila. Napakalamig po pati ng simoy ng hangin mga kadilag. Sobra. Mas malamig pa kaysa nung December. Kaya naman mga kadilag, ako ngayon lang nakaligong hapon. Sobrang lamig. Tapos ay as in, ang pagligo ko po ay mga siguro wala pong five <laughs> minutes. Napakabilis. At ito na po yung ham mga kadilag. Kaninang tanghali ay hindi po namin naluto dahil sobrang ano niya, frozen. Ay ngayon po medyo lumambot na yung yelo dahil binabad ko po iyan. At ito ngayon ko lang po ipiprito, itong ham. Magpiprito na po ako mga kadilag. Ayun na nga po ang sinasabi kong talsikan. Ah! Dahil sa tubig mga kadilag iyan. Alalay lang ang apoy. Grabe po ang ulan. Talagang di na nahiwat.
Ayan mga kadilag, at ito na po yung ilang pinrito kong ham. Yung iba po ay tinabi ko po muna at masyado naman pong madami. Ito yung masarap ding ipalaman sa tinapay, kaya ako po yung nagpapabili kay Bibi ng hambor. Ngayon po mga kadilag, ay ako'y magtitimpla ng Milo dahil by na po yung tinapay o yung hambor. At ako po ay magmemeryenda muna. Merienda po muna mga kadilag. Mm. So, tatry kong magpalaman mga kadilag na itong ham. Masarap din naman ito sa sandwich. Kaya, subukan natin. Yung lasa ng ham ay medyo matamis.